Amiga, yun nga sinasabi kasi, di ba sinend ko na sa'yo yung limited edition na bag na gusto kong bilhin natin dalawa? Oo! Ah, basta samahan mo ko. Puntahan natin yun. Baka maubusan tayo.
Ay, Ma!
Sandali, sandali, amiga. I'll call you back later, okay? Oh, anak, bakit?
Ma! Super excited na ako, Ma. Kasi, naisip ko yung debut ko, Ma. Ano kaya pwede kong suotin doon? Tsaka, papakainin ko ano kaya. Gusto ko ng carbonara tsaka spaghetti din.
Sarina, dibo, kailangan pa ba yun?
Ha?
Alam mo ako, nung bata ako, hindi ko na-experience yan. Tsaka, isang araw lang yan, lilipas din yan. Huwag mo masyadong pagkagastusan yung ganyan.
Eh, Ma naman, nangako na si Daddy na ibibigay niya lahat ng gusto ko eh.
Ano? Ikaw bata ka? Hindi ka ba naaawa sa daddy mo, ha? Ang layo-layo na ng daddy mo, nagpapakahirap magtrabaho sa ibang bansa, tapos gusto mo para lang sa debut mo? Birthday lang yan! Lilipas din yan!
Ma, alam ko naman yun eh, pero sige na. Isang araw lang naman.
Nagrereklamo ka, ha? Akin na yung cellphone mo.
Ma, wag!
Di mo na pwede makausap yung daddy mo! Akin na to!
Ma'am, tama na po yan! Nasasaktan na po yung alaga ko, ah!
Ikaw, Marimar, anong karapatan mo questionin ako dito sa pamamahay ko, ha? Alam mo kung hindi lang dahil sa asawa ko, ha? Ikaw na mukhang bakulaw ka, pinalayas na kita dito. Salamat ka, pinsan ka niya. Ikaw, grounded ka, ha? Huwag kang lalabas ng kwarto mo. Hindi mo makukuha to. Go to your room!
Oh, Sarina, huwag ka nang umiyak.
Ate Marimar eh.
Pagpasensyahan mo na yung mami mo. Eh, alam mo naman na ganun talaga yung ugali nun sa'yo, di ba? Sigurado pag nalaman to ng daddy mo, malalagot talaga yung mami mo.
Love, I'm sorry. Busy pa ba sa work?
Ah, hindi naman.
Ah, kasi, nabanggit naman na ni Sarina sa'yo, di ba, na magdidibo na siya?
Ah, tungkol ba doon?
Oo, alam mo, minsan na magdibo yung anak mo. So, dapat paghandaan natin, bigyan natin siya ng magarbong debut. Alam mo yon, yung pinaghandaan, may venue, may gown, may malaking cake.
Ate Marimar, huwag niya sabihin kay Daddy kasi tama naman si Mami eh. Nahirapan siya. Tsaka, mas okay na siguro din yung ituloy yung birthday ko, pero hindi ko alam kung paano masasabihin sa mga kaibigan ko.
Hindi ko siya makontak.
Ah, yun na nga, isa pa yun, love. Kasi alam mo, si Sarina nasira yung phone niya. Eh, kung madadagdagan mo yung padala mo, para makabili rin siya ng bagong phone, para makausap mo yung anak mo.
Ah, alam mo ba kung magkano aabutin yung...
Siguro more or less 300,000. Kasama na yung phone doon. Huwag ka mag-alala.
Alam mo, sumusobra na din kasi yung mami mo eh.
Naku. Pero huwag kang mag-alala. Kasi <laughs> kilala ko yung daddy mo. Kaya huwag ka na umiyak dyan. Tahan ka na. Ano, gusto mo ipagluto kita ng paborito mong pagkain?
Ganito, mapapadala ako sa'yo. Dagdagan ko na ha, para meron ka na rin siya. Okay?
Napaka-sweet naman ng love ko. Sige ah, sabihin mo ako pag napadala mo na ha.
Sige, after ko ng work, papadala ko agad, ha?
Thank you, love.
Ingat kayo dyan, ha? Love you.
I love you too. Bye-bye. Amigo, I'm so happy. Oh, twinning tayo.
Kaya nga eh. Happy din ako kasi nakapag-shopping tayo at nabili mo na rin yung mga mamahaling gamit.
Hey. Diba? Ah, well, anyway, nauuhaw ka na ba?
Oo eh, masyadong tuyo na yung <laughs> lalamunan ko. Baka meron kayong drinks dyan.
Marimar? Marimar! Ang tagal-tagal, kanina ba yung juice na yan ah?
Ano ba yan, ma'am? Utos kayo ng utos. Eh, ang dami ko pa ngang nilalaban na mga labahan doon. Tapos marami pa kayong inuutos sa akin. Hindi pa nga ako tapos.
Nagreklamo ka, ha? Ikaw, boss dito? Ha? Kapal ng mukha mo, ha? Bakit kina-question mo yung sinasabi ko?
Eh, ma'am, nagsasabi lang naman ako ng totoo. At saka, isa pa, wow! Ang gagara ng mga pinamili niyo, ah. Nagpadala na ba si sir? Alam niyo, kawawa naman si sir ko doon. Nagpapakahirap siya kakatrabaho doon. Tapos kayo, nilulustay niyo lang yung pera niya dito, kakabili ng mga luho niyo.
Kapal ng mukha mo!
Ah!
Pinapahiya mo ako sa bisita ko? Ha?
Hindi, ma'am. Pinapangmukha ko lang sa inyo kung ano yung totoo. Ano mahirap bang tanggapin kung ano yung katotohanan?
Hindi ka talaga titigil, ha? Hindi ka titigil, ha? Alam mo, katulong ka lang dito.
Ano ba?
Wala kang karapatan na pagsalitaan ako ng ganyan! Gusto mo lumayas ka na dito? Lumayas ka na dito! Lumayas ka sa harapan ko!
Oh. Naman, napakalungkot ng alaga ko dyan. Birthday na birthday mo, tapos di maipintay ang pagmumukha mo.
Eh, Ate Marimar kasi, di tuloy yung party ko.
At sinong nagsabi sa'yong hindi matutuloy, ha?
Ha? Anong?
O sige, magbihis ka na kasi may pupuntahan tayo. May malaking sorpresa ako para sa'yo.
Hala, eh di tuloy po yung party ko?
Yes!
<clears throat> What? Tuloy yung party? Sino nagsabing tuloy yung party? Ha? Paano nangyari yun?
Ako?
Ikaw? Nagpapatawa ka, ha? Baka hindi mo alam kung ano ka dito, ha? Katulong ka lang. Wala kang pera. So, paano mangyayari na mabibigyan mo ng party ang anak ko?
Oo.
Isang hamak na katulong lang ako. Pero hindi ko kinakahiya yun. At saka isa pa, at least ako, nagpakatao sa anak mo. Hindi kagaya mo. Isa kang pabayang ina at wala kang kwentang ina.
Kapal na mukha mo! Ha? Ano ka na pala mo bastusin ako? Walang iya ka talaga eh! Wala ka na ginagawa sila ka!
Tigil na! Sabi ka na, Ma! Sobra ka na! Ma! Tama si Ate Marimar! Kasi ni kailanman di ka nagiging nanay para sa akin!
Ano? Ikaw na bata ka, bastos ka eh!
Ha? Anak?
Bakit nandito ka?
Ang kapal ng mukha mo. Ano to? Ha? Para kang di tao. Sarili mong anak pinababayaan mo.
Eh, bastos siya anak mo!
Ikaw ang bastos! Tumigil ka na. Alam mo, di man ako kulang sa'yo, di ba? Lahat ng hinihingi mo, binibigay ko. Tapos yung anak mo, pinababayaan mo. Ginagastos mo pa yung pinapadala ko para sa kanya. Alam mo, simula ngayon ha, ayoko na makikita yung pagmumukha mo.
Ano ba? Simpleng away lang.
At isa pa! Tumahimik ka! Sa korte na lang tayo magkita. At sisiguraduhin ko, mapapaliwala yung kasal natin. Umalis ka na. Baka kung ano pa magawa ko sa'yo. Umalis ka na!
Kasalanan mo itong bakla ka.
Buti nga sa'yo.
Marimar, maraming salamat sa'yo ah. Hindi dahil sa'yo, hindi ko pa malalaman to. Nga pala, anak, mas mabuti pa magbihis ka na. Kasi baka mahuli ka sa party mo.
Alam mo, tutuloy pala yung debut ko.
Bis ka na ako na magme-makeup sa'yo.
<laughs> Sige po, salamat po ah.
Wala yun. Ano ka ba, anak? Gagawin ko lahat para sa'yo.
Sige po, wait lang po.
Sige na.
Hintayin niyo po ako.
Marimar, love you.
<laughs>